Sobrang saya ko po nakasama ko si Kyle kasi katrabaho ko ulit yung best friend ko. And hindi lang yan, like, nag-reconnect na din ulit yung, yung friendship namin. And, um, masaya ako ngayon kasi nakita ko na kung gaano din nag-improve si Kyle. So, sobrang na-excite ako na makita kung ano yung mga nagbago na sa kanya. And lagi kasi sinabi ni Kyle, bago kami nag- nag-taping, I'm so excited to work with you kasi, kasi now, I really can say na I can act. Ganyan sabi niya. <laughs> No, deserve mo naman yan, Kyle, kasi you can act. Come on. Be proud of yourself. I'm so proud of Kyle din po kasi sa mga na-achieve niya. Pero like, bago yun, napag-usapan din namin kasi nga parang gusto po namin ma-establish na yung sarili namin as a solo artist. So parang napag-usapan namin of course as KyleDrea. Uh, sobra kami nagpapasalamat doon. Pero if ever magkaroon po kami ng konting love, love here, love interest po for the story talaga. Pero hindi kami, wala kami dito para maging love team.
Mm.
Ka- Kylos kasi talaga yung love team.
<laughs> Sila na lang. Kyle, reaction.
Ah, yun. Tulad po ng sinabi. Actually, going back, thank you ah. Dami mo sinabi tungkol sa... Thank you.
Mm.
Oh. Hindi. <laughs> Hindi, lagi ko po naman sinasabi sa kanya, napakagaling ng artista. Actually, lahat naman po ng tao dito. But, um, lagi ko sinasabi sa kanya na um, hanga ako sa kanya, sa galing niya. Hindi lang sa pagiging artista, pero sa buhay niya, paano niya dala sarili niya. And I'm so happy to be working with her on this project. Um, nang may connection na talaga yung mga characters namin. Um, tulad ng sinabi niya, um, kung ano nakikita niyo po sa social media, kung paano po kami, yun, sa kami po yun. That's just, that's just how we are as friends. Di, di kami nagbebenta, <laughs> like we're not trying to throw ourselves as a love team, but uh, we want you guys to enjoy the show um, in however way you guys see it. So, yeah.
Ah, di ba? Kaya nasa press con yan ng yung itong senior high.
Senior high, oo, ano sabi mo
Pero ba't may
Oo, may vlog call.
kanina?
press con, kumakain si Andrea, di ba?
Baka nagugutom.
Mga nagugutom sa tanong-tanungan, di ba?
<laughs>
Pero ito nga, pero, pero ito nga, di ba, dati hindi naman sila magka-love team.
Pero pwede pala yun. <laughs>
Ang ka-love team niya yung Seth Andrea, di ba ganon?
Oo. Oo, oo.
Tapos ito, Kyle tsaka si Francine.
Sa Kadenang Ginto, 'di ba? Oo.
Kadenang Ginto. Ngayon, sis, wala na sila. Nagpalitan na ng love team, di ba?
Oo.
Rigodon. Pero yun nga, tinanong kung pwede sila may love sa isa't isa. Pero sabi ni Andrea, parang wala talagang best friend lang sila, no?
Pero alam mo nung mga bata pa yan, 'di ba nag-outing pa sila yung nasa ano pa sila, swimming-swimming pa sila.
Oh, grupo. Yung squads.
Hindi silang dalawa lang.
Ay,
Silang dalawa lang
Oo,
pwede
friendship.
mag-best friend.
magka-developan.
Oo, hindi akala ko nga mag-jowa yung dalawa nung
Mm.
Oo.
araw, eh, yun.
Mm.
Pero yun,
Pero 'di ba merong tsismis dati
na
Na parang, 'di ba?
na tala talagang sila daw pero naudlot lang because
mas tight. Oo.
Ah.
ibinuo na nga yung SethDrea.
Love team.
Yun ang mga tsismis na lumalabas noon,
Oo, kasi ang
Oo.
ah.
feeling ko talaga parang sila nung araw, eh, may
Kasi kung ganyan dati nag-swim silang dalawa lang, sabi mo, di ba,
Oo.
Pero parang kasamang family, pero sa mga picture silang dalawa lang
friendship.
Oo.
nakikita.
To think na hindi sila naman na magka-love team that time, di ba, Kadenang
Oo, na at
Magkasama
Ginto.
that time oo,
lang sa
Oo.
na at that time silang dalawa yung natsi-tsismis, totoo daw yan at that time naman, si Seth
kadena.
Si, si, si Francine,
talaga type talaga si Francine.
Oh, yun.
oo.
Kaya lang nga napunta sila dun sa ano, iba, love
Love team, love team, parang
Na
team, love team,
gano'n.
hindi na pwedeng, oo, hindi na pwedeng magkagustuhan sa ibang kaparte kasi may lahat lahat na binibuild up.
pinanindigan na. Oo.
Ngayon pwede na kung magka-developan, parehas. Parang, parang ito yata si Kyle, di ba parang nanlilik kay si Pilo, Philomena? Yun,
Dati yun kasi
Dati yun.
di ba?
Ang luma, ah, Jake Cuenca na ngayon, ah.
pa dati yun kasi ang luma. Si Jake Cuenca na
Sino ba yan? Ano?
Si Che saka Jake Cuenca na ngayon, ah.
ngayon, bumalik ka dun, ah.
Sabi ko, nalilig dati.
Naku, ah, parang ano, wala ng season three sa'yo ng Marisol Academy.
Dati, oo. <laughs>
<laughs> Hindi, di
Yo.
Late, late na ha.
ba? Hindi.
Hindi, pero 'to si Kyle, ah, ano masasabi mo sa buhok niya?
Oh, parang
Oo, kahapon kay
<laughs>
si
Yasmin.
Oh.
Ayaw mo ngayon.
Yasmin, ngayon naman, ito, tinan mo, parang hindi nakasaklay. Ano ba yan? Parang huwig lang na nakagano, no?
Baka yun ang style niya, friendship.
Oh, tinan, baka sa role, depende sa...
Oh.
Pero parang kung ganyan ang buhok niya, parang nerd-nerd.
Hindi, parang siya gwapo. Oo.
Pero 'di ba sa high senior high, 'di ba ano, mahigpit sa buhok, hindi naman?
Di ba? Nerd-nerd. Oh, hindi, totoo.
Oo, sa mga eskuwelahan
'Di ba?
Totoo, friend.
May oh, bakit
mahigpit, oo.
Totoo.
pwede yung ganyang buhok?
Ganyan dapat na buhok. Eh, siguro nerd-nerd ang role niya dyan. Kaya ganyan. Baka lang.
Or baka hindi naman sa role niya, baka ganyan talaga, baka sa ibang pelikula
Oo.
Parang sumasakit na yung leeg ni Zaijian gumaganon.
mang ano.
Si C J di
<laughs>
Pero
pala din, oh.
Zaijian, oo.
alam mo, mga matatanda na tayo, mga bata lahat yan nung napapanood natin, eh, di ba?
Oo. Yung, yung malito. Di ba to? Si C J, si ano yan, si
Oo, si bro.
Oo.
may bukas pa. Di ba?
Oo, correct.
Kumakanta ka na naman, ah.
<laughs>
Oo,
Yan.
Parang,
pero sabi nga, pagbibigay ano, linaw ni Andrea, walang love team, love team diyaan.
Ay, oo, oo.
Para talagang solo talaga kasi, 'di ba?
oo.
Oo, kung meron mang konting ano, love interest, eh, para lang sa kailangan ng istorya.
Oo. Oo, pero hindi talaga pino-promote yung love team.
Pero yung senior high ba, yung parang musical dati sa ibang bansa? Parang ganun, no?
Oo, parang may gano'n ng musical.
Eh, tingnan natin kasi vlog ko lang yan, hindi pa tayo invited, eh.
Oo, senior high. <laughs>
Thank you kay Alan Sangkon, ah, sa
<laughs> Oo,
Yes, ayos ako sa
video.
pero tignan natin ha, kung,
video.
Oo.
ah, mahihigitan ba o mapapantayan man lang yung Dirty Linen na papalitan nila, 'di ba?
Oo.
Oo, oo.
Na ito naman, love team,
Oo.
Na nag
yun,
Oo, pero ang
FranSeth, di ba? Ngayon,
parang, oo.
maker ng correct, pero ang maker ng Dirty Linen same dun sa grupo diyan sa
KyleDrea.
Oo.
Senior High na 'yan,
Ah.
Kumbaga, isang production, di ba?
oo. Correct.
Abangan natin.
So, andiyan din si Angel Aquino nandiyan din, 'di ba?
Oo, oo.
Abangan natin siyempre
Na alam mo sabi ni Angel takot daw siyang ano, baka kainin siya ng buhay ng mga bagets sa acting,
Ay, pero,
<laughs> Talaga?
sabi niya.
pero knowing her, di ba,
Oo.
Magaling siya.
magaling siya.
Oo, more on senior.
Ayan.